Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang magiging all-star na nga daw po ngayong season si Jordan Clarkson para sa Utah Jazz. At ang balitang makakapaglaro pa rin nga daw sa Pinas si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang magiging all-star na nga daw po ngayong season si Jordan Clarkson para sa Utah Jazz. Sa unang tatlong laro pa lang nga ng ating kababayan na si Jordan Clarkson sa Utah Jazz ngayong preseason kontra sa mga kupunan ng Los Angeles Clippers at Portland Trail Blazers ay nakapagtala lamang nga ito ng average 9 points sa napakalimitadong minuto. Pero sa kabila nga niyan ay isa pa rin naman nga itong senyales na magiging maganda muli ang ipapakita nito sa darating na regular season. Kung inyo ang matatandaan mga boss idol, naging maganda rin naman nga ang simula last season ni Clarkson. Sadyang sinira lamang nga ito ng kanyang natamong injury. Pero hindi rin naman nga dito papayag si Clarkson. Gayong ayon nga sa sinabi nito sa kanyang interview, gagawin na nga daw po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang matulungan niya ang Jazz na makapasok sa playoffs. Maliban rin nga dyan ay plano na rin naman nga nito na maging all-star ngayong season sa pamamagitan ng pagpapakita niya ng magagandang performance sa kanilang mga susunod na laro. Kung inyo ang matatandaan last season nga ay muntik na siyang maging all-star, sadyang kinulang nga lamang nga siya sa boto. Kaya sa pagpunta nga sa bagong season ay pinapangako na nga nito na matutuloy na ang kanyang pangarap. Sa ibang balita naman patungkol sa balitang makakapaglaro pa rin nga daw sa Pinas si Justin Brownlee. Habang gumugulong na nga ang investigasyon sa nangyari sa ating import ay desidido nga talaga ang buong SBP na tulungan si Justin Brownlee sa hinaharap nito ngayon. Tiwala rin naman nga ang SMC na mapapawalang sala ang ating import gayong meron na rin naman nga sila ngayong panlaban sa China. Una na nga dyan ay ang katotohanan na legal nga ang orihinal na bansa ang kanyang ginagamit na gamot na hindi katulad sa Pilipinas at China. Maliban rin nga dyan, ang nakuhang gamot rin naman nga sa kanya ay nakakapanghina ng pangangatawan ng player at hindi pang high performance. Sa katunayan, dapat ngang panalo pa ang China doon dahil may iniinom ngang gamot si Brownlee. At higit sa lahat, ang nakuhang gamot nga po sa kanya ay galing sa kanyang iniinom para mapabilis ang paggaling ng kanyang natamong injury.
Maging si Alfrancis Chua nga daw po ay gagawa rin naman ng paraan upang mapawalang sala si Brownlee. Since nga daw po hindi FIBA sanction ng Asian Games at ang PBA ay maaari ngang sa Gilas Pilipinas lamang siya hindi makakapaglaro at makakabalik pa rin siya bilang import ng Barangay Ginebra.